Iho, ngayon lang tayo nagkakilala. Maraming maraming salamat sa pagligtas mo sa apo ko. Salamat.
Maraming salamat din po na pinayagan niyo si Wesley na isama ako. Utang ko rin po sa inyo ang kalayaan ko. Pati na rin magiging kalayaan ng lolo ko.
Ng lolo mo.
Opo. Siya po yung dahilan kung ba't ginusto kong tumakas. Ngayon pwede ko na siya makuha sa mga taong dumukot sa kanya.
Bata, sandali lang ha. Magkaliwanagan lang tayo. Oo, pinatakas ko kayo. Pero ngayon, hindi na totoong kalayaan ito. Tandaan nyo, alam ng buong bayan, lahat ng mga tao, na patay na kayong dalawa ni Wesley. Kaya hindi na pwede yung kagaya ng dati. Nalalabas kayo, aalis kayo, kung kailan at anong oras nyo gusto. Mula ngayon, ako magdidikta kung kailan at kung saan kayo pupunta.
Dad, baka pwede naman mag-
Shut up, Wesley! Nung sinuway mo ko, saan ka bumagsak? Hindi ba sa kulungan? Alam ko kung anong gusto kong desisyon. Kaya huwag niyo na akong suwayin.
Pero kailangan ko pong tulungan yung lolo ko. At isa pa, wala naman kami usapang.
Kung anong sabihin ko, yan ang batas. At sana nagkakaintindihan tayo.
Ah, hindi pa siguro kayo kumakain. Pagod na pagod kayo. Halika kayo. Maghahain ako.